So kung sa dami ng problemang ganyan, dami, no? Ang dami. O sige, ikaw ay ordinaryong teacher sa loob ng classroom mo. Anong kaya mong gawin?
Ang una kong pwedeng gawin at sabihin yung my dedication and to inspire people talaga. I always tell my students na yung pinanggalingan mo noon na hirap sa buhay, paano ka nagtagumpay at paano ka nasa larangan ng edukasyon. And hindi na rin siyempre natin dapat ikalimutan na yung ituro mo yung tamang kasanayan na batay doon sa asignaturang tinuturo mo.
O, Jello, ikaw naman.
Jello.
Sa tingin ko bilang guro, ma'am, ang dapat unang-unang ginagawa ng guro ay mag-prepare, 'di ba? Sa loob ng bago ka pumasok sa classroom, dapat ready ka eh. Pangalawa, dapat ang isang classroom teacher, hindi siya nagsasawang mag-innovate ng kanyang sarili. Hindi po pwedeng kung ano yung inaral mo o nung undergrad ka, yun na habang buhay. Cellphone mo nga, ina-upgrade mo, di ba? So dapat ikaw, ina-upgrade mo rin yung sarili mo, di ba? So hindi nagpapaiwan dapat yung guro.
Tama. Ganda ng sagot nitong dalawang ito. Parang nag-practice.
Palagay ko nag-practice yung dalawa eh.
<laughs>